Alright guys, our video for today, no? Ayan, dito muna tayo sa uh, Prince Sultan. <laughs> Ayan guys, bibili tayo ng pagkain dun sa may uh, Al Raya. So siyempre, dito pa rin tayo, no? Ano naman tayo ibang gagawin guys? Hindi ang paikot-ikot dito sa Prince Sultan. So ayan, kita nyo naman yan guys. Maraming mga kabayan natin na pumupunta dito. Ayan. Whew. So habang nagtatambay tayo, no, siyempre day off natin. Habang nagtatambay tayo, meron tayong makakain guys. So kailangan natin muna bumili ng ating makakain. Alright. Ha. Kaso siyempre medyo may katrafikan guys. Ha? Maraming uh, sakyan kasi ngayong gabi. Kasi nga ano, uh, gabi dito sa Jeddah, of course, pag ganitong gabi maraming tao talaga. Hindi katulad sa atin, no? Pag ganyan medyo madaling araw na, eh kukunti na na yung tao dito hanggang magdamagan yan. Pero pag sa umaga guys, walang ka-traffic-traffic. <laughs> Ayan. Kasi halos lahat tulog. Siyempre, today is a Ramadan. Ayan guys. Happy Ramadan sa mga kabayan natin mga Islam dyan. Ayan, okay, mga Muslim. Ayan guys. Siyempre, papunta tayo ng Al Raya today. Alright. Alright, siyempre. Kita kami ng isang uh, tropa ko. Ayan guys. Basketball daw sila. So maraming mga kabayan natin doon. So soon makapunta tayo doon. <laughs> So ngayon dito lang muna tayo magdawar-dawar. Alright. Siyempre may mga sale yata again guys, no. Titignan ko lang anong mayroong mabibili natin. Ayan guys. Siyempre. Whew. Of course, siyempre dito na tayo sa loob. Sana makabili tayo ng uh, machichicha. Machichicha talaga. <laughs> Ano man machichicha dito guys. Ano lang, junk food. Yan ang kailangan natin. So marami silang sale, no. Mm-hmm. Marami silang sale pero siyempre wala pa tayong pambili. Joke lang. Pero need ko talaga ng cake. Ano, tres din. Oo. Mahal na rin yan. Alright, siyempre. Oh. Tingnan natin kung ano mabibili natin dito guys. Maghanap tayo ng ating uh, madadampot o makakain. Of course. Whew. So meron din dito mga Samyang Buldak Korean uh, product. Pero ayoko niyan. Gusto ko yung ramyun guys. Sarap kasi yung ramyun. Ayan. Alright guys, no? Nakabili tayo ng manok. So Manok, otso lang. So bumaba yung kanyang presyo guys, no. Dati tag lima to. Ngayon four fifty na lang. <laughs> four fifty sar guys. So panalo na yan. So ipaprito lang natin to guys. Pritong manok pa. Eh masarap man to iprito. Tapos bibili tayo ng uh, ano doon, cake. Ayan guys, na parang free siya. Malay makakuha tayo ng tagdadalawa. Ay kaso babae nagbabantay. Makakaano tayo, sana tayo dyan, makaka-score tayo. Kaso <laughs> wala na. Ayan, makakaano sana tayo kahit papaano. O di ba na, okay lang yan guys. Kasi yung manok lang naman ang pinaka-importante natin today. Kasi ulam natin, no. Ayun nga pala, yung machichicha natin. Kailangan natin ng machichicha eh. Mm-hmm. So sayang guys, wala na. Wala na tayong machichicha. <laughs> Alright, so siyempre nakalos na tayo guys, no. Nakakuha tayo ng dalawa. So siyempre, di ba? Oo, oh, masyado. Alright, siyempre nakakuha tayo ng ano no, two ninety-five lang pero dalawa <laughs> guys. Binigyan tayo. Siyempre matatapon na rin kasi yun guys, no? So alam nila yun na ano, tapon. So sabihin mo lang hadiah, bigyan ka talaga niyan. Alright. Siyempre nakaburao <laughs> tayo. Ito yung tinatawag na otbora. <laughs> Naka-otbora tayo guys. Hee, <laughs> Alright. Thank you guys. Ito lang ating uh, ano, video.